Narito tayo ngayon sa baybayin ng dagat sa lugar ng Canlalay Island, kung saan matatagpuan ang prutas na pinya-pinyahan. Ito po siya. Ayan. Ito nga palang pinya-pinyahan, alam niyo ba na simula pagkabata, ang pagkakaalam namin ito ay lason. Kaya ayaw pahawakan sa amin ng magulang namin dahil ang pagkakaalam nila ito ay lason. At ito ay ma matatagpuan nyo madalas sa tabing dagat. Napakarami. Ayan. Ito. Pero nang lumabas minsan sa telebisyon, napag-alaman na ito pala ay prutas at hindi lason. Subukan natin kung totoo or hindi. Pipitas tayo. Pero medyo makunat siya. Hop. Pitasin natin ang isa. Hop. Ah, ah matigas. Medyo matigas lang siya. Ayun. Dito natin nga kakatayin sa batuhan. Kasi napakatagal ng panahon na since ilang taon na ako ngayon, forty, forty-six. Ngayon ko lang matitikman to. Ayan. Ito nga pala ang ano niya, ito. Ito yung sinasabing pinya-pinya na pinaniwalaan namin matagal na panahon na lason ang sabi ng aming mga magulang.
Ay, kinakain? Kinakain yan?
Kinakain.
Talaga? Patikim?
Itong ito, yan, yan.
Makakapagtinda ba pa ako nito?
Ah.
Ha? Makakapagtinda? Talaga?
Mm-mm. Ngayon namin titikman kung lason or hindi.
Pwede kainin?
Pag namatay, sorry.
Pa? <laughs>
Pero tikman natin kung talagang masarap.
O, sige nga.
Ha? Ito siya. Siguro hilaw to.
Ah, ito ang kinakain?
Ah, hilaw pa to. Mm, manamis-namis talaga siya. Pero medyo hilaw pa siguro. Ngayon, lulunukin ko yung katas niya.
Ano mga kinakain dito?
Pag medyo hilaw pa siya, medyo may kati ng kunti sa kanto. Di lang siguro tayo kumuha ng hinog.
Ano kinakain dito?
Pero ngayon nalaman natin na hindi nga siya lason at totoong prutas siya. At masarap kung hinog siya.
<laughs> Pakla?
Di ba? Medyo matamis siya, no? Kasi medyo hilaw pa yung nakuha ko.
Pakla, mapakla. Mapakla.
Bye-bye.
Maulan na!